Hello mga kasari, mga sisi ko. Good morning! So for today's vlog, bago tayo sasabak sa tindahan, share ko muna sa inyo kung ano yung mga kaganapan dito sa bahay namin bago ako uh, magbantay ng tindahan kasi nga time check is uh, alauna na ng hapon. So schedule ko na naman. So bago ako pumunta sa tindahan, meron muna akong ginagawa dito sa aming bahay. Okay, so yung ginawa ko mga sisi, ay dito tayo sa dirty kitchen. Ayan, dirty nga, di ba? Dirty kitchen, so dirty talaga. <laughs> Kati ng ulo ko mga sisi ko. Okay, so ang niluto ko pala ay uh, ulam ng aking mga alaga na si Maki, uh, Doggy at Popoy. So, nagluto tayo ng, share ko lang to sa inyo mga sisi kung ano yung kaganapan sa buhay ko. Ayan, nagluto tayo ng manok. Manok at saka yung atay. Ayan, ito yung ulam nila. Nilagyan ko ng lemongrass, tapos malunggay, ayan, at saka luyang dilaw. Kasi maganda daw yan sa, ano, sa aso ang luyang dilaw. And syempre, yung ulam namin mamayang hapon, nakaluto na si Kuya Dave. Paksiw! Ayan, sarap. Ayan, for dinner. Ito yung ulam namin mamaya. Okay, so napakita ko na sa inyo kung ano yung ginawa ko bago ako magbantay ng tindahan. Okay, let's go na sa tindahan mga sisi ko. Parang may tumatawag sa akin. Tao po! Si Kuya Dave na sa kwarto na natutulog na. Wait lang. So, okay mga sisi ko, flex ko pala muna yung stock natin ng mga beer. So, ayan, ito yung beer natin sa likod ng ating tindahan. Nakalagay lahat yung ating mga nakabuting inumin, like beer. Ayan, one, two, three, three, six, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen, sixteen na kahon ng San Miguel Beer at saka Red Horse. Tapos meron din tayong mga cooks. <laughs> Mga cooks, mga sisi. Yan, may mga laman yan. Tapos kasama na dito yung kasalo. And meron din tayo ditong mga one point five. Tapos si Makmak. Tapos punta tayo dito. Okay, dito tayo na side. So meron tayo ditong six liters na tubig. Tapos meron pa pala dito mga sisi, one point five at saka mga Coke. Hindi pa nailipat ni Kuya Dave doon sa kabila. Ayan. So halos nandito ay yung mga empty namin. Ayan, empty na yan. Meron pa dito may mga laman. Okay. Ayan si Maki. Tapos pasok tayo dito sa aming magulong tindahan. Hayaan na natin yung magulo mga sisi. Basta ang mahalaga may benta sa araw-araw. Tiyanin, pasok tayo. Tapos dito naman, ayan. Uh, naglalagay kami dito ng mga uh, soft drinks. Tapos yung nasa labas, kapag maubos na to ay lilipat namin yung may laman. Tapos labas naman yung mga debote. Naglalagay kami dito mga sisi ng mga ganito nga, mga soft drinks para makita ng mga customer pag sila ay bibili dito. Ayan, turo nila. Tapos yung mga dito ay mga maliliit lang, tapos makalat pa. Ayan, ito yung stock natin dito sa loob ng ating tindahan. Ayan. And kanina lang, katatapos ko pa lang nag-repack ng mga gamis.
Ito yung mga gamis natin. Pero yung ibang design ay hindi ko pa nailabas. Paunti-unti lang para maubos itong mga dati ng mga gamis ko. Ayun. So ito yung update ng ating sari-sari store sa mga oras na ito. Tapos kanina pala, nandito yung ahente ng beer. So, beer, hindi pala beer. <laughs> Tanduay pala mga sisi. Kumuha si Kuya Dave ng dalawang cartoon ng Tanduay na lights. Lights na lapad. So, tingnan natin dito yung ating mga Tanduay. O yan. Ito yung ating mga alak. Lagayan natin ng mga alak. So, kung nakita nyo yung Tanduay na three seventy-five milliliters. Ayan. Tatlo na lang yung natira. Kaya kumuha si Kuya Dave ng dalang, dalawang box. Ayan. So, may mga stock pa tayo dito mga sisi ko. Makalat lang talaga yung aming tindahan. Pero may laman naman. <laughs> May laman naman mga sisi ko. Tapos sa itlog, ilan na lang yung natira. Ayan, parang nagtutour na lang, na lang din tayo. And balik tayo doon sa harapan para ako'y magsishare sa inyo kung ano yung update sa Marlboro ngayon. Ayan mga sisi ko, nandito na ako sa inyong harapan. <laughs> Kita nyo na ang beauty ko. Okay, so mag-update tayo mga sisi ha. Ang Marlboro, ang P M F T C ay meron silang bagong update ngayon. Wala na pong points ang Marlboro Crafted. Dati ang points nito mga sisi is fifteen pesos. Kaya nagpo-post ako na bumibili ako ng mga ano niya, codes. Kasi nga, yung uh, codes nito, yung points ko ay binibili ko ng gamot para kay Pupoy. Alam nyo ba nga mga sisi, ang maintenance ni Pupoy ay ninety pesos per day. Kailangan talagang may diskarte si Ate Rose kasi nga araw-araw kailangan makainom si Pupoy ng uh, maintenance niya kasi nagsi-seizure siya, di ba? So, ngayon, ayan, malungkot na ako kasi nga itong Marlboro ay wala ng last kahapon. Okay, so yun na nga mga sisi ko, last na kahapon ang points nitong Marlboro Crafted, itong kanyang codes. Last na siya kahapon. Pero naman, itong Crafted, ang bago nilang pa-promo ay meron silang discount na one hundred plus. So, bawat rim dito sa amin, ewan ko lang kung nationwide ba, may discount sila na one hundred plus. Tapos, kada tatlong kaha, forty-five pesos po. Kapag meron po tayong empty na kaha, uh, equivalent po yun sa forty-five pesos. So, aside sa may discount tayo na one hundred plus, di ko lang sure kung one hundred fifty ba. So, i-add nila yung forty-five pesos. So, pwede tatlong kaha ang kailangan nila, maka-less pa tayo ng forty-five pesos sa Marlboro Crafted.
Yan, para hindi mawala yung mga customer nila, mga sisi ko, diba? Kasi yung mas mabenta talaga ay yung Marlboro na original. So, ang binebenta ko na lang na sigarilyo dito sa amin is Marlboro na crafted, tapos Marlboro na original. Kasi minsan may maghahanap ng original. Tapos meron din akong uh, Marlboro Blue, yung menthol at saka Mighty. And mag-add ako ng Chesterfield. Ayan, Chesterfield ba yun? Para mas, uh, mas mura yun. Kung may maghanap ng mas mura, so yun yung ibibigay ko. Bigyan mo ako, Kring. Dali, Kring! Dali ka dito para makita kanila. Shout out. Dali, okay lang yan. Tikman natin yung niluto ni Kring. Anong pangalan nito, nak?
Buldak.
Ha?
Buldak.
Buldak. <coughs> Buldak daw to mga sisi. Grabe ka cheesy. Pila daw palit nila ani?
eighty plus.
eighty plus isang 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 ano lang siya, isang lutuan, isang pack eighty plus.
Ang isang
Buldak daw ang pangalan kung ano niyo na pamilyar sa inyo mga sisi. Super anghang. Maanghang talaga. Pero masarap pa rin. <laughs> Kaninang morning, hindi kami kumain ni Kring ng kanin. Tinapay na yung kinain ko. Masarap to pag may tinapay pala, palaman. Tapos, ano, mamaya na lang hapon, mag-dinner kami. Kain ako ng kanin. Kanina yung pinakita ko sa inyo na paksiw, yun lang yung ulam namin. Yun lang. Tapos, ito, hindi ka nagkain ng kanin. Ito lang kinain ni Kring ng ano. Tapos ang kinain na kanin, mamaya na kaming hapon. Diet kami. Paggising ni Kuya Dave, mga sisi ko, balik na ulit ako sa bahay. Maglaba ako, marami akong labahin. Pakita ko sa inyo mamaya ha. Pagkatapos nito, bago ako mag-upload ng video, pakita ko sa inyo yung yung labahin ko mga sisi. Tapos, bago ako mag-start maglaba, pakainin ko muna yung mga alaga ko. Pakita ko mamaya sa inyo si Pupoy kasi yung iba, hinahanap si Pupoy. Matagal na daw nila hindi nakikita. Hindi kasi makapasok si Pupoy dito sa tindahan kasi andyan si Doggy, yung black na aso namin. Inaaway kasi siya. Kaya si Pupoy nasa loob lang talaga ng bahay. Tapos nandito si Maki, yung baby namin. Siya na rin yung ano dito. Hindi ko siya makita. Siya na yung ano kapalit ni Pupoy dito. Na lagi ko nang kasama ngayon. Siya na. Hindi siya makita kasi ano. Kasi laki. Malaki pa siya kay Pupoy ngayon mga sisi ko. Ayun o, ayun o. Ayun, tumitingin kay ate. Siya na yung kapalit ni Pupoy. Love ko to. Actually mga sisi, gi-adapt lang ito ni Kring. Walang magpalaki, walang magpakain. Gi-adapt lang namin. Dinala ko siya sa doktor. Kung na, na ano yung vlog ko, naka-follow kayo. Dinala ko siya sa doktor para magpa-vaccine. Tapos, yun na nga, para ma-anuhan siya ng parvo, para mabuhay siya. Yan. Shout out, Kuya Dave! Oh, ah, kita nyo? <laughs> Oh, kita nyo si Maki, oh. Spoiled masyado kay Kuya Dave. Ganyan din si Pupoy noon sa kanya. Oh. Psst.
Tara, tata, kain tayo.
Kain na ba, ma?
Ta, kain na tayo, ta.
Kain na, ma?
Ta, ta, ta. Oh. Uy, baka makagat ka.
Ano ba?
O, bigyan mo ng tinapay, Papang. Bigyan mo ng tinapay. Yan pa yung hinihingi niya. O, sige na, alis na tayo. Okay, mga sisi, punta tayo sa bahay. Ito yung si Doggy. Kaya hindi makapasok si Popoy dito kasi inaaway ni Doggy. Tapos pasok tayo sa bahay. Dali, sama tayo mga sisi ko, ha. Dito tayo saan. Ayan. Bike ito ni Kring Kring. Ito din bike ni Kuya Dave. Yung nauuso pa noon yung pagbabike nung kasagsagan ng COVID. Yan, nagbabike sila. Tapos pasok tayo dito. Makalat pa yung ano, yung labas ng bahay namin. Hindi pa ako nakalinis mga sisi kasi kapapasok ko lang din dito ngayon. Eh, pasok tayo to. Dito tayo sa terrace namin. Aray ko. So ayan mga sisi, dito na tayo sa loob ng bahay. Ayan si Popoy, oh. Popoy! Oh, baby ni Mama ito. Popoy! Langga ni Mama. Dali. Popoy ko. Ito na si Popoy mga sisi ko. Sa mga naghahanap kay Popoy. Bagong ligo to siya mga sis. Si Popoy, lapit siya kay Mama. Oh, bakit? Ayan mga sisi. Nagbihis ako ng damit kanina. Naka-red ako ngayon. Ito na. Kapag nasa loob ng bahay kasi ako mga sisi, magbihis ako ng damit kasi napakainit dito. Uy! Uy, dali na, Poy! Popoy! Popoy! Uy, dali tayo, love kay Mama, dali. Dali, love tayo. Yan, makalat pa yung bahay namin mga sisi. Tapos meron pa akong ligpitin na mga, ayan o, mga bedsheet namin na nilabhan ko last day. Tapos, mamaya ay doon na naman sa kusina, mag, ano ako, maghugas. Tapos, mga ano ko pala, yung mga labahin ko pala ang dami. Pero hindi muna ako maglaba ngayon kasi nga, um, dinudugo ako ngayon mga sisi. So ito oh, ang dami. Pakita ko sa inyo yan, di ba? Oh, isang basket yan, oh, punong-puno yan mga sisi ko. Ito yung lalabhan ko. Siguro bukas na lang. And, dito si Popoy. Dali, Poy. Dali dito. Ba't nagatakbo? Dali, ka, mama. Hello, mga tita ko. Mga tita ko. Dito na kami, tita ko. Hello, mga tita. Nandito na si Popoy. Hanap. Mm, love ko yung mama. Mm, love kay mama. Hello, mga tita. <laughs> Ayan na si Popoy, mga sisi. Oh, siya si Popoy. Siya yung may sakit na nagsisisure. Siya yung umiinom ng maintenance. Kaya, todo diskarte ang mama niya para pangbili ng gamot. Yung maintenance kasi ni Popoy is nasa ninety pesos ang isang gamot niya. Pakita ko sa inyo mga sisi, ha.
Yung gamot ni Pupoy. Medyo madilim kasi parang uulan. Dalawa kasi yung gamot niya. Yung isa, kapag nagsiseizure siya after, pinapainom ko para hindi na uulit. Ito yung gamot niya. Ayan. Kita ba? Ayan. Tigsa sampu yung binibili ko. So, nine hundred siya. Ginugupit-gupit ko na lang isa-isa. And ito pang isa na parang mahaba. Ito yung para sa seizure talaga. Kapag nagsiseizure siya, ito yung, same lang ang price. Tapos ito, para sa heart niya. Ayan, maliit lang siya. Kasi nagupit ko na siya mga sisi. Ayun. So, ito yung maintenance ng popoy ko. Tapos ngayon, kakain ako ng, ah, ayan oh, may pinadalang cake bigay sa atin. Kaya magmerienda muna sa Ate Rose ninyo habang ako'y magpapahinga. Tapos nakapagsaing na pala ako. Time check is three thirty ng hapon. Nakapagsaing na ako para mamaya ay, ano, si Kuya Dave mag, ano na, mag-dinner na. Siguro mga four to five, mag-dinner na si Kuya Dave. Okay, so mga sisi, ako'y magpatuloy na dito sa loob ng bahay. Uh, thanks for watching. See you next vlogs. <laughs> Bye for now. Kain muna tayo mga sisi ko. Thank you!